Yan, tara na, tara, tara. Cabuyao tayo. Tapos tayo sa Pag-ibig eh. Tayo sa Pag-ibig, sa Meralco. Walang pakialam kahit basang-basa na yung ano, yung, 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 yung damit ko revealing pa naman. Ay, kita na na naman ang dibdib ko. Sabi ng mga ano sa akin, ay, kita, pakita kita na naman ng cleavage si ano, si Mama Siam. Okay lang yan, basa naman eh. Kita mo, nasa ano kami, gala ano, may, may mga niraraos sa buhay namin bilang nanay. Marami kaming obligasyon. Bilisan mo, kuya. Ano yan? Ayaw pa? Ah, papasok siya. Akala ko naman eh, <laughs> lalabas. Papasok pala.
Sana ko
Ha?
na.
Ayan, Metro Mall na tayo. Bakit wala na si Suki dito? Ano yan, gigibain na?
Ha? Ha?
Gigibain na ba yan? Hindi.
Tama.
Ayan, sabay na kami. Sa...
Iinom ka ba ng P S mo?
Oo naman.
Ano nga sa'yo, Losartan?
Losartan na amlodipine.
Ha?
Losartan na amlodipine.
Losartan fifty.
Oo, fifty. Dati one hundred ako, ngayon fifty na lang. Binawasan ni Doc kasi mababa naman daw na ang ano. Dati kasi nagtutu.
Dami ako niloko yung
Alam mo naman ako, magto two hundred ang aking ano. <laughs> Nung stress na stress na ako, two hundred ang suko ko. two hundred, two hundred, one hundred, two hundred, one hundred.
Dapat talaga mag ano ka. Magkarami ka ng pagkain.
Eh, ang vlog ko pagkain, anong magagawa?
Huwag mo naman ito Tama lang.
Tama lang. Sabi ko nga, ano kayang may content ko na pag puro diet sa bahay eh.
Eh, ulam ng ulam ang niluluto mo, huwag kang kumain ng kanin.
Kaya nga, maglilis na lang ako sa rice.
Hindi na, hindi pa pawis.
Oo. Eh, nag-workout din naman ako minsan.
Wala.
Ayan, traffic. Dito tayo. Traffic. Hindi na tayo magbibet?
Hindi na.
Hindi na. Bakit? Dadaan tayo doon. Ano ka ba? Pag...
Hindi, wala naman dito yung ano nga, di ba?
Saan ba?
Wala dito yung regla.
Ah, tayo. Uy, kabuya mo, kabuan.
Ah, hindi ko na dinala bukas na budget sa akin na
Ikaw talaga. Bruha.
May budget naman yan.
Hindi naman ang pinupoint ko. Ang pinupoint ko, isang anuhan na. Hindi sayang yung oras mo.
Pag kumain. Ah, baka na tayo
Oo, kakain ka, mamamasahe ka.
hindi pa
Hindi pwede. Dapat talaga nakaano sa expenses. Diba? Nakalagay sa expenses yun ang ano mo. Meron kayong ganun eh. Yung mga ano.
Buti na lang yung ano ko ngayon, pang ano na, hindi na to pang utot ko. <laughs> Tain na to. <laughs> Tain na to, hindi na to utot lang. Akala nyo ah, pag sinabugan ko. <laughs> Ay, naku po. Bigyan nyo ng merienda so yung gumawa ng motor. Nakapag ano ako, lagay ko sa ulo. Natuwa ako sa kanya, dami niyang ginagawa. Ang ganda ng kinanta natin. Gusto gusto ko siya. Kasi meron talaga nag-trending na gano'n. Cellphone. Maraming nagaganon, ano ka ba sis, sa ano, sa, ano, sa Facebook. Ang dami nag-trending na gano'n, ah. Pila-pila sila, tapos magkakaibigan sila. Dati ako pala busina, ngayon na kailangan na may, ano, meron dito sa ano, singit ng singit, hindi pwede. Dapat magbusina tayo kasi karapatan naman natin yun. Wag lang yung sobra. Pag sobra namang busina, na doon naman ako na uuryan.
Kaya, bubuot ako, nabubuisit kaya ako.
Ako rin, pag sobra-sobra, wag naman sobra yun. Isa lang. Oh, katulad yan, isa lang. Oh. Ako, isa lang kasi ako, isa dalawa, okay na. Huwag naman yung, ay, Diyos ko. Ano ba naman yan? Buti kung sasayaw ako ng, yung sa, sa busina ng truck. Di ba may ganun, yung sasayaw ka? <laughs> Trending yung mga ganun, ah. Katapatan na tayo. Katapatan na tayo. Mga babae ko yan. Importante naman, mag okay lang maglayas basta importante. Pero kung lalayas ka nang gagala ka lang daan sa panahon ng
Yung ano highway, parang
<laughs> ano to bata? Yan mo na oh. Ako nga, nagtampisaw na yung dibdib ko sa tubig oh. Basang-basa na yung aking bra. Ayan mo na, hinilig pa nga ako sa upa. Ayan. Sana yung masira. Okay na kami pala eh.
Buti nga kamo, hindi tayo inabutan ng sobrang lakas kanina. Di ba, sobrang lakas yung ginagawa yung motor. Ah, buti na lang pa. Motor, malalim.
Bahay
Ha?
ilaw.
Alin?
Nalagpasan natin sa
Sa akin din naman ah. Araw-araw ako nagpapatay ah. Laging ilaw din ang bahay ko. Ako talaga gusto ko sa bahay yung maliwanag. Oo, maliwanag talaga gusto ko. Kasi ayoko ng ano, ako'y nadidiliman kasi di ba bulag ako. Minsan nalalaglag ako sa hagdan eh. Oo. Sugar na tayo. And then Cabuyao ba yan? <laughs> Nakakatuwa si Sugar eh. Siya pa nagyayaya talaga eh.
Ha?
Ubusin. Nakakatuwa si Sugar, siya pa nagyayaya talaga. Madi, ubusin natin yung alak dyan.
Ah, hindi pa siya umuwi kagabi?
Umuwi na.
Ah.
Babalik yung may motor yun. Ano ka ba?
Okay.
Anytime, anywhere yun. Pero ang sinasamahan nun, ako na. Pagka sinabi ko, ikaw bahala ba din? Oo, mabait sa akin yung si Sugar kasi pag pati ugali kami ni Sugar, mabait kami sa tao, mabait din sa amin. Pero pag salbahe sa amin, ayaw din namin. May tropa kasi kami na, may circle of friends talaga ako na talagang friends ko na sila mula pa nung wala pa si Alex, mga ano ko na. Hanggang sa naging kumare ko kay Alex. Pero syempre, yung talagang close na close, kami talaga ni Sugar kasi katulad yan, magkapit bahay na kami. Wala kami.
Anong pinanganak mo sa Alex? two thousand?
Two thou-, ah, basta thirteen years old na si Alex, two thousand eleven.
two thousand ten.
eleven, parang ganon, eleven,
Ah, alam mo mga two thousand eleven na yan. Yan yung ako'y nagwawarti-warti na ako niya. Ready, ready, lawali-wali, ng
two thousand eleven.
Yan yung time na ako'y talaga buang, nabuang sa tigil. Oo.
<laughs>
Eh, nakikita lang kaya kita, di ba? Inaano lang naman kita, binabati-bati lang.
Uh, oo, pero <laughs> nakakatawa ka naman.
Uy! Oo. Kasi buntis ka rin naman. Yan talaga two thousand eleven na yan. Putang ina, sabi ko sa'yo. Ah.